Marby again. So, ito yung tira natin. No? Papalitan nila yan. <laughs> G, andito na sila. Andito pa yung mga ano. <laughs> Sorry, Marby. Pero siguro pwede na sila sa second floor. <laughs> Hindi. <laughs> Yung Marby ang pag-a-adjust eh.
Pwede na yun,
Oo. <laughs> Tanggalin mo yung mga chichirya dito naman, G. Baka sila pa magtatanggal niya. Mapagalitan pa tayo. Kaya eh. Ayan. Pero ang dami rin naming nabenta, guys. Huwag kayong ano dyan. No?
May mga sabi-sabi. Saan ba to?
Kasi matagal pa expiration nito, guys. Eh. Sa totoo lang. Kaya po pwede pa sanang maibenta. Kasi, syempre, busy ang tao ngayon, di ba? Pagpunta ng ano. Tanggalin mo yun. Tsaka, pagpunta ng, kasi mga Christmas party pa, eh, no? Ng mga bata. Kaya ano, weekend talaga ang pagkain. Ayan.
Ano na po?
Okay, sige, dito tayo sa loob. Hindi tayo nagtitinda ng illegal. Oo. Ayan guys, ang ating ano, punong-puno. thirty-eight pieces ng Pinoy loaf, walong pieces ng super loaf, walong pieces ng, walong pieces, <laughs> wa, eight pieces ng whole wheat bread, nine pieces ng munggo bread, walang ube, eight pieces ng cheese bread na malaki. Ilan tong pandesal natin? eight pieces na Pinoy pandesal, fifteen pieces ng cheese bites, tig sampung pieces ng piyaya na ube flavor and munggo yata itong isa. And this one na ube, ay baboy at saka uh, munggo na uh, hopya. No, nandito pa iba. Ayan, aayusin natin, di-display natin dito ng maayos, no? So ayan, teka, nahulog pang isa. Makulit.
Pa natin ang ayusin ito.
Ayan. O, diba? Parami na ng parami ang ating ano, kalarky. So, uh, ilan ba yung hindi natin naubos? Amin na nga, G, yung resibo. Yung hindi natin naubos, guys, ng nakaraan, kung ano yung, oo, yung back, oo, bago.
Ito ba? Bago to.
Yung back order natin ay, meron tayong back order na, ilan to? Hindi na ilagay. Hindi na ilagay, guys. Pero wala pang sampu yun eh, no? Wala pang sampu na halo ng, ng halo ng uh, super loaf at saka ng Pinoy.
Parang ganyan nga lang. Oh.
Kasi forty yun nung nakaraan eh, di ba? Alanganin kasi, guys eh, kasi mga tao ay busy pa sa mga Christmas party ng mga bata. So, kumbaga ba, marami na rin tayong kayang i-distribute in just one week lang yun eh.
Kaya nga eh.
In just one week, gano'n lang yung tira natin. Eh, sa Pinoy loaf pa lang, thirty-eight na yung pieces nun. Ilan lang yung nabalik. So, kaya guys, talagang maganda. Maganda, maganda talaga. No? Yan. So, doon sa mga nagtatanong, doon sa isa kong vlog, andoon ang uh, uh, contact info ng ahente. Okay? Huwag kayong ano dyan. Yan. Tapos mamaya, si Daddy, kinontak yung, ay, kinontak. Si Daddy pa, pa, pauwi, kumuha ng, ayan ang dilema. Tsura ng mami. Nag-pick up si, si Daddy ng ano, guys, ng, ano yung pinick up ni Daddy? Snappy. No? Snappy at saka ano. Guys, gusto niyo makita sa ano? Gusto niyo makita sa araw tong ano?
Ayan, ang magulong hindi pa namin naaayos na mga items at mga parating.
Ano bebe?
Ayusin namin, <laughs> dami namin kalat. Dumating si J R N R para sa mga Downy, Ariel, mga katsurbahan na Procter and Gamble products. And yon, may sisimula na ating mga deliveries this weekend until next week. Enerlight, the Richako, Riches, Ahente. Hmm. Napi.
Oh, snap.
Hi guys, Mami Park is here. Nagbabalat ang, ay, ting, nagulat ako, nagbabalat yung mukha ko ulit, oh.
Hindi mo sabi ko sa'yo kanina, nagbabalat.
Ala, grabe. <laughs> Ayan. Hindi ako makahinga. Sa kain ako ng kain maya-maya. Ayan guys. So, in today's video guys, pag-uusapan natin ang kahalagahan ng ating hanap buhay na sari-sari store, no? Yung variety ang ating tinitinda, maraming choices, at kahit mga non-food ay meron tayo. Kasi tayo ay takbuhan ng mga uh, nasasakupan natin, no? So, I would like to relate this vlog sa ating <clears throat> nag-ano kasi, kung nag-scroll ako sa Facebook, tapos nakita ko lang. Actually, si Angie nga, kinuha ko nga yung suggestion niya. <laughs> Tawa ako sa sagot niya. So, basahin ko guys ha. Kasi nagulat lang din ako doon sa mga opinion ng mga kamamshi. Hindi ako perfect nanay at hindi rin ako perfect na tao. But I'll try, sometimes ako, bago ko din ako nagre-react, I'll try my best na i-figure out muna kung ano ang nararamdaman at pinupunto ng kapwa ko kananay. No, ayan. So, nag-ano lang naman, parang shared post lang ng isang ano, nakalimutan ko na, na nawala sa feed eh. So, <clears throat> parang group yata ito. Tapos yung nag, nag-post dun sa group na yon ay anonymous na member. Parang ang pangalan ng group ay Super Wo Dash Mom. Tapos, merong sentimiento yung nanay sa Christmas party ng anak niya kasi ang natanggap na regalo ay, so eto yung, ano, eto yung kanyang ano, eto yung kanyang post. Sabi niya, palabas ng inis para sa anak ko. Christmas party nila kanina. Worth one hundred fifty exchange gift nila. Ang laki kasi dito po sa amin one hundred lang. No? Ang gift na natanggap ng anak ko, limang pansit canton, one pack Skyflakes, at dalawang tang. Di naman sa ungrateful ako mga mi, pero pagbukas ng anak ko sa gift, nakita ko agad na na-disappoint siya. Feeling ko galing sa ayuda yung bigay sa amin, e binalot lang. Ako, nag-effort humanap ng laruan na tig eighty pesos at damit na tig seventy pesos para sumaya yung pagbibigyan ng anak ko. Kahit mumurahin, basta alam ko na pambata at sasaya sila. Please lang teachers, nananawagan ako, magpalista po kayo ng wishlist ng mga bata para matanggap po nila yung gusto nila o at least malapit po sa gusto nila. Sa mga parents, wag po tayong tamad. Nak- napaka-selfish nyo naman na di nyo iniisip feelings ng mga bata. Di porke one hundred fifty pesos lang, wala ka nang mabibili na maayos. Ako, may, may, na, may nabili ako at tuwang-tuwa ang pinagbigyan ng anak ko. Huwag nyo naman sirain ang moment ng mga bata. Effort, effort din. Okay, pagnilayan natin to guys.
So, ibig sabihin, hindi ini-expect ng bata na makatatanggap siya ng uh, food, no? Na siguro ini-expect ng anak ni Momshie na to na nag-concern na ang matatanggap din ay halimbawa laruan din, or damit, or uh, mini bag, or whatsoever. Something na magagamit ng bata. Okay. So, um, for me, I, I agree with this. No, I agree with this. Ako kahit gaano ako kabising mami, kapag nagsabi ang mga anak ko, tinatanong ko sila talaga kung may naiisip ba kayo, ano ang uh, sa tingin nyo. Kahit nga sumobra sa halaga na sinabi ng teacher, okay lang. As long as hindi pa rin napakamahal. No? Halimbawa, one hundred yung sa amin, nag-worth ng one hundred twenty, one hundred fifty yung niregalo ng anak ko, okay lang yon, no? Yung pinaghandaan namin na pang-exchange gift, okay lang yon. Kasi for me, ang katwiran ko, Pasko naman. Ngayon, para sa mga nagtitipid na nanay. So, i-compare natin yung sinasabi ni, sinasabing natanggap ng kanyang anak na uh, limang pansit canton, isang pack na Skyflakes at saka dalawang tang. Alam niyo po ba ang presyo niyan? Kapag ka po sa supermarket, nasa pinakamura na, nasa thirteen point fifty ang isa. I-times po natin sa five, e de sixty-seven fifty. Ang pumapatak po ang isang Skyflakes na sa ano na, mga fifty-five to fifty-six. E de, sabihin na natin fifty-five ang isang pack by tens na Skyflakes. And yung dalawang tang, ang isa pong tang ay sa iba seventeen point something, eighteen point something. So ipagpalagay na natin seventeen flat ang isa. So thirty-four po ang dalawa. Ayan. Pumapatak po na one hundred fifty-six point fifty ang halaga ng pagkain na ito, ng grocery na ito na natanggap ng anak niya. So babalutin pa to. So mag-e-effort pa naman ng pambalot. Pagpalagay na natin sampung piso. So okay lang yon. Basta ang pinag-uusapan yung halaga ng laman. So mas mahal pa ito. Ang pinapoint out ni Ma'am Shing nag-post is mag-effort ka parents na yung pansit kan... Kasi di ba guys, hindi lang po pinag-uusapan dito yung may natanggap ka dahil sumali ka sa exchange gift. Ang pinag-uusapan din po dito, ang pinapractice din po dito ay bukod sa maging grateful ka, ay ma madala mo yung memories ng iyong kabataan, ng, ng uh, panahon na nag-aaral ka. So ikaw ka, Mamshi, gusto mo ba na kung iyon ang ipang-exchange gift mo, at syempre bata iyon, mag-e-expect talaga iyon ng something na, ma- na para sa kanya, hindi yung para sa pagkain ng buong pamilya. Syempre, be responsible naman para sa memories ng batang ito na makakatanggap ng ipang e-exchange gift nyo ng anak mo. Diba? Kasi yung ibang mami nag-effort, mag-effort ka din. Since naman yung price naman eh, mas mahal pa nga yung pagkain, no? Hindi pinag-uusapan regardless of price, sa amount, sa total amount o total value. Pinag-uusapan dito is mag-effort ka na bumili ng bagay na sa tingin mo magagamit ng matagal ng bata, magsisink in sa isip niya na uh, ang natanggap niya ay kapakipakinabang at maayos. Na hindi na-deprive ang kanyang sarili at na hindi siya, uh, uh, I mean, hindi na-deprive yung pagbibigyan dahil siya naman ay, at ang parents niya ay naging patas naman na nag-effort makipag-exchange gift.
So may mga nag-comment. Eto na, dito tayo sa comment section talaga magiging ano eh. Dito tayo sa comment section magiging ha, tataas ang ano natin, mga high blood tayo sa mga kapwa natin kamamshi. Napakaraming plastic sa totoo lang. Alam mo kung bakit? Lahat talaga halos nagsasabi, maging, maging grateful, turuan ang anak na maging grateful. So sawari ba dahil na-disappoint ang anak ko, uh, hindi na grateful ang anak ko, ganun ba yon? So hindi ganun yon, hindi nababase sa ganun lang yon. Bata iyan, no? Yung feelings niyan, ilalabas niyan, kasi yun talaga yung nararamdaman niya. It's not because not being grateful, no? It is because nag-effort ang aking magulang to give something para sa kapwa kong bata nang maging masaya. So ikaw, nakananay, maging mag-effort ka din, no? To make the memories of someone na isang munting bata na hindi trauma ang aabutin niya paglaki. Kasi kapag ganun ng ganun, ang mangyayari kasi nito niyan, baka dumating sa point na hindi na gustuhin ng batang makipag, habang lumalaki, na makipag-exchange gift. Kasi ang iisipin niya is, hindi naman pala ano eh, hindi naman pala ganun yung tema nung, ang tema pala ng exchange gift, bigayan ng pagkain. Magsisink in kasi sa memories ng bata yon. At syempre, mas masarap yung makikita niya araw-araw yung na-exchange gift niya. Huwag nga tayong magplastikan dito mga mamshi, ano. Kahit naman tayo, diba? Yun ang gusto natin, yung makita natin na yung exchange gift na natanggap ng mga anak natin ay nakikita natin ginagamit nila, uh, sinusuot, no, nilalaro, ganyan. Kahit nga tayo, diba, pag nagre-regalo tayo sa ating mga inaanak, mas gusto natin hanggat maaari, wag pera eh. No? Kasi kung hindi dadalihin ni mami, <laughs> pambibili, pambabayad ng kung ano-ano, ay syempre, baka hindi maibili ng gusto talaga ng bata. Kaya hanggat maaari, no, nauso talaga before ang nag-e-effort na mag uh, bumili ng uh, something na matagal mapapakinabangan at maaano ng mga bata. So ngayon, uso na talaga yung cash kasi sa dami ng gusto ng mga bata at sa dami na ng uh, ibang trip ng mga bata ngayon, mas inaano na lang natin na iperahin para bumili sila ng gusto nila. Kasi syempre, to be ano din na baka hindi nila din gusto yung ibili natin sa kanila. So para mas maganda ay sila na ang bumili ng gusto nila. So bilang mga magulang na makakatanggap ng pera ang inyong mga anak, lalo na sa mga sa Pasko, so i-manage nyo ng maayos yung pera ng anak nyo. I-save nyo, turuan nyo ang anak nyo na mag-save, mag ano kayo, mag uh, ibili nyo sila ng alkansya, at ayan yung napamaskuhan, pakita nyo din sa kanila and be grateful, no? So sa part na to, hindi ito sa pagiging ungrateful. Sa totoo lang, I'm, I will, I, I go with the momshi na nag-post. Why? Kasi, uh, dumaan din ako sa pagkabata. Lahat naman tayo dumaan sa pagkabata. At aminin talaga natin, no, na gusto natin yung mga bagay na something na mapakikinabangan natin, na magagamit natin ng matagal-tagal, no? So, uh, effort ang kailangan. Totoo naman, effort, efforts. Pinagsisigawan <laughs> ng, ng momshi na nag-post doon sa kanyang post, yung poster. So, Maganda yon yung wish list, no, na paraan na, na, na nananawagan siya sa mga teachers na magkaroon na lang ng wish list. Ibig sabihin, magbubunutan ng pangalan at kung ano ang gusto ng bata na sa abot ng kaya na mapagkakasunduan na halaga ng exchange gift. Actually po, yan po ang gumana dito sa amin. Yung iba pong grades ay unisex ang uh, pwedeng iregalo. So, mas mahirap yung part na yon kasi talagang hindi mo alam kung babae ba o lalaki makakatanggap. So, sa part ng mga anak ko, sila naman ay nagbunutan. Kaya alam na nila kung sino ang reregaluhan nila. Ah, alam na kung babae o lalaki at dahil classmate nila, syempre, suma total, nakikita nila, nakikita na nila kung ano ang gusto at bagay na mairegalo sa kanila. So kaya ako, tinatanong ko ang mga bata. It happens na itong si Kier, naalala ko si Kier, di ba bumili sila kahapon na exchange gift? Si Kaori t-shirt, ang ganda ng t-shirt na nabili ni Kaori. And then si Kier lipstick, sabi ko, ilang taon lang yung reregaluhan mo? Eh di ba ba mommy girl? Ay ko, eh di ba sabi ko, meron namang available dito sa tindahan natin. Siguro mas makapakipakinabang kung tumbler, headband, relos, ganon. So, kaya ang ginawa ko guys, kahit bumili na si Kier, nag-add ako ng tumbler. Nang sa ganun, hindi naman ma-disappoint yung bata. Kasi syempre, lipstick, <laughs> baka mapagalitan pa ng nanay yun. <laughs> No? So, kaya nilagyan natin ng tumbler. Napasok sa budget, no? So, is ano naman ang kinalaman nito sa ating hanap buhay? So, syempre, bilang tayo ng mga takbuhan ng mga ina, no, sa mga ganyang uh, okasyon, eh tayo to the rescue sa kanila. Kaya tayo nagtitinda ng, uh, ng uh, uh, gift wrapper, kaya tayo nagtitinda ng mga accessories, kasi po pwede silang magregalo ng headband, ng hikaw, ng tumblers, so, ng laruan. So dito, may mga kapaki-pakinabang na po pwede nilang pang-exchange gift na abot kaya ng presyo. So kaya ang daming bumili sa amin ng tumbler. Ilan na lang tumbler natin dyan, Ting?
Lima.
Lima na lang? Yung malalaki?
Oh, ay, tatlo yung malalaki, dalawa yung maliliit. Ano pa yung kaya?
Ah, tatlong malalaki, dalawa na lang yung maliliit. Eh, ang dami na rin nabili niyan, ano?
Ilan?
So, kumbaga ba, ah, syempre, depende naman sa ating hanap buhay, no? Syempre, kung, kung, kung halimbawa ganitong tindahan, ay makapagpo-provide ka na for sure. Kasi ako naman nga, nakapag-provide ako. May payong. May payong tayong tigwa one fifty, may ba-, payong na tigwa one sixty, may payong na, na mas mura-mura. So, kumbaga ba, may pang-rescue, may school supplies. Alam niyo po ba yung mga naghabol po dito? School supplies at saka mga tumblers ang talagang madalas na nabili. No, kapaki-pakinabang. Hindi lahat. Ba-, ano di ba, Teng, kaya sila bumibili ng mga candies kasi pang-share lang?
Mm-mm.
Pang-share, bumili sila ng mga candies at saka ibang mga ano dito, pang-share lang sa loob ng room na pampamigay sa mga bata kasi pang loot bag yata ng mga teacher, ano. Kung lang naman, ano, hindi naman yun persahan. Ah, ano naman yung voluntary, ganon.
So, dito talaga, ang kakatuwa sa mga magulang, kahit paano nag-e-effort sila. Exchange, uh, pinang-exchange gift talaga nila, ay yung talaga mapakikinabangan ng kanilang uh, mapagbibigyan. So, uh, kung ikaw, alam mong maraming estudyante sa inyo, maraming mga bata, at sa mga ganitong panahon, isa ka sa pwedeng asahan na makapag-provide ng kanilang kailangan. So, kaya kami, nagbibigay kami ng suggestion sa mga nanay kapag, kasi, ano eh, halimbawa, nick of time, kinabukasan, Christmas party na. Naku, kailangan, ma-, ano na, kailangan makapag, makabili. Halimbawa, busy, hindi nakabili. So, tatakbuhan kami. So, binibigyan namin ng mga items na, o, oh, eto po, ganito lang. O, eto po, samahan niyo po ng ganito. O, de, ano na, uh, worth one hundred na, worth one hundred fifty na. Ilan po yung, uh, elementary ba yon high school? Yung bumili ng tumblers, may mga bumili, ha?
Elementary lang.
Elementary, ano, one hundred fifty yung mga binili. Tsaka yung isa, ano, tig sa seventy na tumbler. Yun ang pinangregalo. Tuwan-tuwa na, bili gift wrap, gift wrap. So, kumbaga ba, malaking bagay tayong mga mamshi. Ay, mga mamshi, sorry. Tayong mga sari-sari store owners na nagiging parte tayo ng convenience ng ating mga kananay din na nangangailangan ng mga ganitong pagkakataon, mga ganitong panahon, no? So, yun lang naman. Nas-, na-share ko lang naman, guys. At syempre, ako naman ay bilang kamamshi din at may mga anak din ako. So, nagbigay lang naman ako ng opinion, ano? So, kayo, uh, matutuwa ba kayo or sasama ba ang loob nyo kung gano'n ang inyong matatanggap? Limang pansit canton, isang balot na Skyflakes, at dalawang balot, ah, dalawang pirasong tang na alam nyong anak nyo ang tatanggap. At kayo, nag-effort talaga kayo na mag, ah, provide ng pang-exchange gift na sa, na sa tingin nyo, alam nyo na matutuwa, masisiyahan ang makaka-receive ng pang-exchange gift nyo. Comment po kayo dyan sa baba. All in all, hindi ako natutuwa, hindi rin ako nagagalit. Kasi nahanda na yan. Halimbawa, kung mangyari man sa part ko yan. Ah, but, ah, hindi ibig sabihin na hindi, hindi grateful, no? Pero dahil nangyari na, sana naman is a lesson learned sa mga parents na mag-effort din tayo, no? Kasi hindi lang po yung pagiging salitang grateful ang itinuturo natin sa mga anak, kundi sana maintindihan nyo din po na parte po ng memories nila ng kanilang kabataan, ng kanilang pagiging estudyante, ang Christmas party at ang exchange gift. So, huwag nyo pong hayaang, huwag nyo po namang hayaang matroma sa essence ng exchange gift, sa konsepto ng exchange gift, ang mga bata. Okay? So, may anak din kayo, may mga bata din kayong anak, no? This is not about being unselfish or ungrateful. This is about practicing to be fair to co-parents, or not co-parents, to parents, to, to other parents, no? Na nag-e-effort para din sa mga anak nyo na makatanggap ng maayos na regalo. So this is Mami Park and this is Team Park. Fighting! Bye!